Wish ni Lovi tinupad ng ABS-CBN, makakatambal na si Coco. Hindi pa rin ako makapaniwala na ginagawa ko na ang Batang Quiapo. Hindi in-expect ng kapamilya actress na si Lovi Poe na siya ang kukunin ng ABS-CBN para maging partner ni Coco Martin sa bagong teleseryeng FPJ Batang Quiapo. In fairness, kahit noong unang mapabalita na gagawin ni Coco ang isa na namang TV remake ng classic movie ng Action King na si Fernando Poe Jr., ay hindi si Lovi ang naisip ng madlang people. Actually, ang akala ng marami ay si Julia Montes ang makakatambal ni Coco sa nasabing proyekto dahil nga sa tagumpay ng tandem nila sa FPJ Ang Probinsyano. Ayon kay Lovi, wala naman daw sa napag-usapan noong lumipat siya sa ABS-CBN na kailangang gumawa siya ng remake ng pelikula ng kanyang ama. It wasn't po a conversation na gagawa po ng FPJ series or project. But isa po talaga sa pinangarap ko, siya, Coco, yung isa sa gusto kong makatrabaho. Sino bang hindi gustong makatrabaho si Coco Martin? Ang pahayag ng aktres sa naganap na presscon ng Batang Quiapo. Say pa ni Lovi, isa talaga sa mga favorite niyang pelikula ni FPJ ay ang Batang Quiapo, kung saan nakasama ng Action King ang Diamond Star na si Maricel Soriano. I had this interview a few years ago and I was asked, "What's your favorite movie of your dad?" And I remembered answering Batang Quiapo. That was like probably more than 5 years ago. Then, suddenly, ito yung nangyari, so, I'm just so grateful to be part of it. There's nothing more I can ask for. Yes, I am a fangirl of people I've been watching through the years. I can't believe na gagawin ko na yung Batang Quiapo. Ang sarap mag-fangirl eh, and I'm very honest about how I feel when I see people I admire, pahayag pa ng dalaga. Tungkol naman sa muli niyang pagsabak sa pag-aaksyon, I've never done any action series before. Probably sa Flower of Evil, medyo konti lang yung ginawa kong mga action scenes. But I think this is gonna be the first time that I'm gonna be doing like proper scenes like that. Wala akong natutunan basically sa dad ko in such a way that, I trained the same way as him. Hilig ko kasi magboxing, yung sports na gusto ko, nagpa-firing range din ako. Hindi siya itinuro but basically it's something that I enjoy doing. Gusto ko talaga action series kasi yun na lang di ko pa nati-tick off sa box and now I'm finally happy to finally do this with Coco and everybody here, chika pa ng aktres. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.